Ayan mga boss, oh, 6 ta ulit tayo. So pinabaklas ko na yung makina, nililinis na. From Sariaya, Quezon to mga boss. Si Bossing. Siyempre, panibagong 6 na naman to mga boss. At yun, sa mga taga Sariaya dyan mga boss, oh, shout out sa inyo mga boss. Medyo malapit lang kayo dito sa Gumaca, Quezon. So ito, salamat nga mga boss sa pasalubong na pinagong. And yun, konti na lang mga boss, baklas na yung kanyang clutch side. At pagdating nyan, kasi sa ganitong 6 mga boss, sa hindi pa pamilyar, ang binabago lang talaga dyan ay yung transmission set. Papalitan lang yun ng isang set mga boss. At ito na yung isang set na transmission ng 6. So sasalpak na natin. Yan doon sa mga malalayo mga boss, pag umorder kayo ng plug and play, ibig sabihin nun parang nagkakabit na lang kayo ng stock or yung syempre ipapa-overhaul nyo doon sa mga kakilala nyo or pinapagkatiwalaan yung mekaniko. Madali na yan mga boss, parang yung sa orig or doon sa stock ng transmission lang yung pagkakabit niyan. Kasi yun nga, nabago na natin, na plug and play na natin, wala nang babaguhin mga boss. Isang set na yan na darating sa inyo, tapos isasalpak nyo na lang. O, doon sa hindi makapunta rito mga boss, pwede pwede yun mga boss. Ipapaship na lang natin yung pyesa, ipapakabit nyo na lang dyan sa lugar nyo. At yun, basta ulitin ko ulit mga boss, kasi yun nga, nasabi na natin, ito yung tunay na mabilis, ito yung tunay na lumalakas. Kasi yung primera nga nung stock na di kwarta ay segunda lang nitong di sixta. So may tatlong ngipin pa na diferensya doon sa primera mga boss. Kaya ito, kapag kinabit ninyo ito sa Barako, ay malaki ang pagbabago. At yun, ang ratio nga pala niya mga boss, ano, iba na doon sa dati. Kaya magiging low gear yung primera, segunda, tercera, high gear yung kwarta, quinta, sixta. So yun, kita nyo naman mga boss, yung pagkakabit ay parang sa stock din lang. Kaya yung mga malalayo nga mga boss, ilan na rin yung napaship natin. So kapag ka napaship ko naman mga boss, pwede kayong magtanong sa akin kung hindi pa rin ninyo kabisado. May mga pagkakataon kasi na kapag ka nabuo, meron pa rin, pwede pa rin pa kayong magtanong sa akin mga boss. Message nyo lang ako. So ito na.
Yan, kompleto na mga boss. Smooth shifting na yan mga boss. Naka-plug and play na nga eh. At hindi na babaguhin yung crankcase. Yun yung karamihan tanong mga boss. Kung babaguhin pa raw yung crankcase. So kita nyo naman mga boss, wala tayong binago doon sa crankcase. Ang gagawin natin, lalagyan na natin ng sealant dyan. Tapos tatakipan na natin. So yun, lalagyan na ng sealant mga boss. At ayan na, kakabit na natin yung left part ng center crankcase. So sa pagbubuo, same pa rin mga boss. Parang nagbubuo lang ng stock na makina. Ayan, oh, palu-paluin lang kapag ka medyo masikip. <laughs> So yan, ganun lang mga boss ang ginagawa dyan. At pagkatapos dyan mga boss, ay okay na. Doon sa kabila, doon sa may clutch side, doon mas maraming nabago mga boss. Doon sa may clutch side kasi yung kunya, yung stopper or lever drum position, tapos yung shafting nga doon sa may clutch housing. Yan. So mas maganda mapanood nyo rin mga boss para may idea nga kayo kasi maraming nagtatanong mga boss kung alin-alin nga daw yung mga binabago dito sa makina kapag ka nagpapakabit ng Sixta. So dito mga boss, nilalagay na natin yung mga flange bolt. Tapos pagkatapos nito, hihigpitan na natin. So pagkahigpit nito mga boss, ayan, doon naman tayo sa clutch side part mga boss para makita nyo rin kung ano nga ba yung mga binabago. Dito nga pala mga boss, sabihin ko na sa inyo, pagka mga modelo, pinapalitan natin ng crankshaft bearing. So isinama na natin yung sigunyal bearing nito mga boss, mapalitan kasi may pagkakataon na pagbuo natin ay may kurog-kurog, kaya sinasabay na natin. So doon sa mga magpapasiksta mga boss, maglaan na rin kayo ng pang crankshaft bearing na budget. Left and right mga boss, minsan pinapalitan yan. Pero pag mga old model, yung mga Barako 1, minsan magaganda pa yun mga boss. Pero sa Barako 2, yung mga crankshaft bearing, may mga alog na yun mga boss. Kaya ang ginagawa natin, pinapalitan natin ang kasabay para hindi magkaroon ng problema sa sunod na panahon. So ayan, nahigpitan na natin. Check natin yung ikot ng crankshaft. Minsan kasi kapag ka nabuo natin yan mga boss, medyo magamit. So ito naman smooth. Dito na tayo, check natin lahat. So okay na. Right side na tayo mga boss, part ng clutch. So dito mapapansin nyo mga boss, ayan, pang KMX yung transmission, iba na yung shafting mga boss. Doon sa mga nagtatanong pa rin mga boss, ano kung meron daw butas. So hindi na natin pinapabutasan yan mga boss. Kasi Nababago yung tigas ng bakal kapag ka binutasan. Syempre, made in Japan pa naman yung mga transmission ng KMX. Hindi yan basta-basta masisira kung sakaling walang butas. Kasi sabi ko nga mga boss, since 2006 nakapagkabit na tayo ng Sixta, hanggang ngayon naman still working pa rin yon. Walang naging problema kahit walang butas. At magkakaroon tayo ng video niyan mga boss, paliwanag ko na rin sa inyo kung bakit nagkakaigi kahit walang butas. Iniisip kasi nung iba, pag walang butas, walang lubrication na mangyayari. So meron yun mga boss. Kanya-kanyang diskarte lang yan pagka sa mga ganyan, kanya-kanyang paliwanag. Pero syempre, mas matagal na experience at mas matagal na naikabit natin mga boss, wala namang naging problema. So walang issue yung butas do sa transmission mga boss. Tsaka hindi naman nakakarating yung langis. Sabihin ko na sa inyo mga boss, dito sa part na to, kung merong butas. So yun mga boss ha. Pero mas maliwanag na, mas magandang lagyan natin ng paliwanag na naka-video talaga mga boss. Lagyan natin ng content yun, yung mga issue doon sa butas ng transmission. Ang dami kasing nagsasabi na masisira daw agad kung walang butas. So hindi yun mga boss. So yun, naikabit na natin yung kunya mga boss, no? Nandito na tayo sa pinapalitan din yung kanyang lever drum position or yung parang may ruler yung dulo na nagiging pinakang stopper ng selector mga boss, yung parang star naman. So yan, pinapalitan natin. Yun. Kasama yan sa pinapalitan mga boss para smooth yung shifting. Yan, lever drum position. So okay na mga boss, dito naman tayo sa kabila ulit. Yan. So magte-testing na tayo niyan pagka ganyan, nakasetting na eh. O, nakita niyo naman mga boss, parang pagkakabit lang niyan mga boss ay yung parang stock din lang. So walang ibang gagawin mga boss kasi yan ay ipinapadala ko nga yung kanyang transmission ay plug and play na. So testing tayo ng neutral. Yan, gumana yung neutral mga boss. Gana nga yung neutral niyan mga boss, ano, kung iisipin natin. Yan yung isa sabi na bago yung pinakang ground ng neutral para gumana. So dito mga boss, yan, testing na tayo kung kompleto nga yung Sixta. Yan, syempre bagong buo. So dito pa lang titestingin na natin yon para makita natin kung may mga sumasabit nga. Minsan kasi parang umiipit. Kasi yun, hindi rin naman natin maiiwasan. Syempre binubuo natin yan eh.
Testing muna mga boss para bago tayo mag-proceed dun sa mga kasunod na gagawin. Yan, na-check natin na smooth na smooth na talaga yung kanyang shifting. So anim yan mga boss kasi kaya kailangan sigurado yung shifting. So kita nyo naman mga boss. Ayan na. Oh, shaft transmission, iba na yung input shaft. Yan, circlip na yung nilalagay mga boss, hindi na yung nut. So pang KR may thread yun. KMX, circlip. So ito na mga boss. Yan, nagliligpit na si bossing ng mga pinagpaltan. So ang pinagpaltan nga pala mga boss, pinadadala natin yan sa may-ari. And ito na mga boss, buo na. Ang gagawin natin, testing.
Neutral.
Oh, sobra.
Pwede mo.
Okay, tara. So ayan, testing tayo. Maulan ang panahon. Hindi naman pwede natin hindi ito tetestingin kasi overhaul to mga boss. Kaya yon, testing muna.
Ay, tangkala. Maganda ito, tita.
Tayo. Wala na tayo sa bundok.
Para lang malaman.
Ah, basang-basa yung bata.
Walang ano ay. Walang pangloob.
And yun, babalik na tayo mga boss, gawa ng wala, medyo mahirap ang daan. Kaya testing na lang natin ulit ay doon sa paahon na inaahonan natin kasi madulas ngayon. Ayan, kita nyo naman mga boss, bumabaha-baha pa. So testing tayo ay doon sa mataas na bundok na pinagtitestingan natin. Madulas ang daan, malumot. So kung kakayanin, mas malakas to talaga mga boss, malakas. Tapos may bilis. Ganon ang 6-star conversion mga boss. Malaki ang pagbabago. So dito mga boss, kita nyo naman, nag-uumpisa na tayong umahon doon sa pinakapuno ng bundok. Mataas to mga boss, hindi lang gaanong kita pero ang taas nito.
Ano kadulas yan? Ano, apa? Ate man. Pero pag sa di kwarta
Ayan, sa dekwarta mga boss, yung ganyang pag-apang, hindi yan gagapang ng ganyang kabagal. So yun yung sinasabi ko, mas lumakas yan. 1444 pero hindi ganyan kabagal yung takbo niya kapag ka naka-dekwarta.
Ikaw, kaya mo raw?
Ha? Ano?
Linyador mo daw.
Ano? Kami na dito, gapang. Diyan tayo ay, kung kaya.
Tingala dyan.
Ha?
Tingala, baka tayo tumaob dyan.
And so ayun, balik na tayo mga boss kasi napakalumot ng daan, napakadulas. Ayan, dahan-dahan lang tayo pababa.
Makang kami dyan ni Kuya, naghahanap kay Brownie. Mga motor, tanggal lang yan.
Yung naman kataas yan, ang dulas pa, oh. Sixta, sixta, oh. Segunda. Primera tayo. Oh, lalakas ng tubig, oh. Anong dulas, oh. Oh. 1 kilometro yata tayo, no?
Ay,
So yan, napakahaba ng lusong mga boss, napakahaba rin ng ahon. Kaya dito pa lang matitesting nyo na lumakas. O, malakas din ang engine brake nito mga boss. So yun, ano, haba ng nilusong natin mga boss.
Walang top speed. Wala, ako delikado eh.
Neutral. Walang tapos. Tama sa mga nagkakalat ng PPT.
So ito mga boss, yung itsura ng makina pagkatapos natin gawing 6 star. So yan, kita nyo naman mga boss, parang walang nangyari. 6 star 6 star lang to mga boss.
Napakita ko, baka hindi maniwala sa akin.
<laughs> Ah, thank you.